Kumusta na kayo? At nakaraang video, pinag-uusapan natin ang mga tanong at sagot ng housekeeping, ang housekeeping interview, at nagbigay rin tayo ng sagot sa tanong na ginagawa natin. So ngayon, may mga nag-comment sa video natin na mga subscriber natin at viewers kung pwede ba daw sila mag-apply. So may nakuha akong mga tanong, pag-usapan natin to para malaman din ng mga iba pang gusto mag-apply ng housekeeping dito sa Saudi Arabia kung pwede ba yung walang experience, pwede ba yung undergrad, pwede ba yung DH, pwede lalagay ko sa taas yung mga tanong nila para malaman din ninyo kung saan galing at babasahin natin at ipaliwanag natin kung para sila manghinaan ng loob at pwede pala silang mag-apply kahit ganun pa man. Bigyan natin ng solusyon, tulungan natin sila kung ano man yung dapat gawin para maka-apply sila dito sa Saudi Arabia, maka-apply sila sa ibang bansa ng housekeeping, matupad yung mga pangarap nila. Narito yung unang tanong mula kay Mary Jane. Ganito ang tanong niya: pwede po ba mag-apply dyan na walang experience housekeeping? <laughs> Yan ang tanong ni Ma'am Mary Jane. So, Ma'am Mary Jane, ganito po yan, no? Kailangan sa Pilipinas pa lang, Ma'am Mary Jane, kailangan may experience ka na na 2 taon. 2 years experience bago ka mag-apply ng housekeeping dito sa Saudi Arabia o kahit sa... Ang hinahanap talaga ng experience dito, ang gusto nila, galing ka sa hospital at galing ka sa hotel. Yun ang hinahanap dito. Kahit saan dyan, hospital man o hotel, 2 taon, yun nga, sabi ko, 2 years experience. Kailangan may experience talaga para maka-apply kayo dito sa Saudi Arabia ng housekeeping. Pangalawang tanong naman kay mula kay public account. Ang sabi niya, pwede po ba mag-apply kahit walang TESDA? Okay. Kahit naman wala kang TESDA, Mr. Public Account, pwede ka naman mag-apply kung mayroon kang experience 2 taon. Yun nga, kanina, sa unang nasagot ko na pwede ka mag-apply basta may 2 years experience ka sa hotel at hospital. Ayun ang pinaka-importante dito. Kailangan talaga nila yung 2 years experience. Okay, Mr. Public Account, kung mayroon ka din namang TESDA, yun yung sinatawag yung in situ ba yun? At nakaano ka ng TESDA, mas maganda rin yun. Yun din ang hinahanap nila dito. Yun ang priority rin dito sa Saudi Arabia. Kung mayroon kang TESDA. Wala kang experience pero may TESDA ka, okay yan. Apply ka. So, Mr. Public Account, mag-experience ka muna ng TESDA or experience ka muna sa Pilipinas ng 2 taon or para maka-apply ka ng housekeeping dito sa Saudi Arabia. Narito naman yung tanong ni Fadya Channel, yung pangatlong tanong natin. Ang sabi niya, Kuya, pwede po ba mag-apply ang DH bilang hospital cleaner? Ma'am Fadya, so ang may suggest ko sa iyo, ang may payo ko sa iyo, so ganito, no? Ang gagawin mo ganito, kung uwi mo sa Pilipinas at na-finish contract ka na, pumunta ka sa mga agency dyan sa Ermita, sa Mabini, Malate, may mga agency dyan ng housekeeping. Pumunta ka doon, itry mo muna kung Try mo muna kung tanggapin ka nila or interviewin ka naman nila eh. Kung masagot mo yung interview, okay. Diretso. Pero kung hindi mo masagot yung mga interview about housekeeping, okay, ganito na lang, may isa pang ano, manood ka muna sa video ko, may mga interview ako na ano, para may idea ka. At panood mo itong mga video ko, may idea ka na. May isa pang solusyon. Kung hindi ka talaga tanggapin ng employer na hindi ka pumasa sa interview, ang isang maipayo ko sa'yo, mag-aral ka muna ng TESDA, yung in situ sa housekeeping sa TESDA. Pagkatapos nun, saka ka mag-apply. Balikan mo yung housekeeping apply. Kahit saan ka magpunta, saan ka mag-apply na bansa, basta may TESDA ka na, pwede na yan. Kaya nandito na tayo sa pang-apat na tanong ni Mr. Sultan Balls. Good day, sir. May age limit po ba ang housekeeping dyan sa Saudi Arabia? Okay, ganito Mr. Sultan Balls. Pag ikaw ay first timer dito papunta sa Saudi Arabia na wala pa talagang karanasan sa pag-abroad, ang kailangan lang talaga nila dito sa Saudi Arabia na age ay sa kumpanya namin mula 24 years old hanggang 35 years old. Babae man o lalaki. Yun ang kailangan dito sa kumpanya namin. Ang tanong mo na wala bang age limit ang housekeeping dito sa Saudi Arabia? Pagka first timer ka, kailangan 24 years old hanggang 35 years old ka lang. Pwede ka mag-apply. Pero kung may experience ka na sa ibang anong bansa, halimbawa Kuwait, Qatar, tapos mag-apply ka dito, depende pa rin sa employer kung aba, age mo ay 40 na. Halimbawa, kailangan nila ng team leader, pwede ka nilang kunin. Kailangan nila ng supervisor, pwede ka nilang kunin kahit 40 na yung edad mo. Nandito na tayo sa tanong na panglima ni Kinsel Crisaldo. Ganito ang tanong niya. Sir, tanong lang po, pwede po ba mag-apply dyan kahit hindi tapos ng high school? Si Ma'am Kinsel Crisaldo, hindi na siya tapos ng high school. Pwede ba siya mag-apply ng housekeeping dito sa Saudi Arabia? So, ganito yan, ma'am. Kailangan talaga ng diploma kung mag-apply ka. Kasi ilagay mo dun yung saan ka nag-elementary, saan ka nag-high school. Ilagay mo yan dun sa ano mo, sa resume mo. Nandun din yung mga experience mo sa resume na tatanungin din nila kung ang una mong gawin, kung first timer ka talaga mag-apply dito sa Saudi Arabia ng housekeeping at di ka tapos ng high school, ang gagawin mo, pumunta ka sa TESDA, doon ka mag-aral ng housekeeping in situ para makuha mo yung certificate at maka-apply ka dito sa Saudi Arabia ng housekeeping. Pag may certificate ka na sa TESDA, madali na kasi maka-apply dito kahit hindi ka graduate ng high school at kailangan lang naman kasi experience at saka certificate. Kung nakapag-TESDA ka na, pwede ka na mag-apply dito yung may in situ ka sa housekeeping. So, hindi nyo ang paliwanag natin. Hanggang sunod na mga video, maraming salamat at huwag niyong kalimutan mag-share, mag-like sa video natin. Maraming salamat at mag-subscribe na rin kayo kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. <laughs> Okay, hanggang sunod mga video. Bye-bye. Ako si Kabos na Vlogger. Maraming salamat sa inyong panonood.